Magandang gabi po, si Ka Turing, ang tangkero ng bayan. Muli po'y makikipag-chismisan, makikipagkwentuhan, at makikipagbulatsingan muli sa inyo si Ka Turing. At siyempre, shout out pa rin po sa ating mga mahal na taga-subaybay, no? At sa atin pong mga suki sa mga panig ng, ika nga, dito po sa Quezon City, sa mga suki po natin sa Quezon City at sa Caloocan area, magandang araw, magandang gabi po sa inyong lahat, magandang buhay at isang ligtas na paggamit po ng ating mga LPG cylinder tank. Ayan, ng ating pong mga LPG. So, una po, magbibigay po tayo ng muli paalala sa lahat po ng mga suki na nakikinig kay Ka Turing ngayon. Huwag na po tayong tatanggap ng mga walang brand o walang tatak. At huwag niyo pong ipapalit ang inyong mga magagandang tank para lamang sa discount na 20, 30, 40, 50. Tandaan po ninyo, napakamahal po ng empty cylinder tank. Kung kayo po ay bibili talaga ng mga standard cylinder tank, ay napakamahal po. Nagre-range po yan mula 1.5 hanggang 1,800 to 2,000. Wala pa hong laman yan. Kanya mga suki, wag ho kayong pasisilaw at paluloko sa mga nagkalat po ng mga LPG store, LPG outlet na wala naman pong, ika nga, official address, walang mga showroom. Mag-ingat po kayo dyan, no? Dahil nanakawin lang po, itatakas lang po ang inyong mga magagandang tangke. At siyempre kayo po ang magsasuffer niyan dahil pagka ho lumipat po kayo sa ibang mga tangkero na lehitimo, eh, hindi ho tatanggapin yan nang hindi kayo i-charge niyan. At pagka ho talagang wala ng value yung inyong tangke ay totally pabibilhin po kayo ng bagong tangke. So para maiwasan yan, ingatan po ninyo ang inyong mga LPG cylinder tank. So kailan po natin malalaman na yan po ay mga standard? Siyempre, hanggat maaari po, ayan, no? Ang collar po niya ay tinatawag na ring type. Ayan, ring type, parang singsing, okay? Ayan po ang collar niya. Tapos, oh, ayan. Makikita ninyo, pakita rin natin yung suki natin. Si Rigasco. Oh, ayan. Si Soleil, yan. Ring type po yan. Ito ang collar. Okay, anyway, maraming maraming salamat, Kat, sa pagbangkit ninyo kay Ka Turing, ha? Kilalang kilala na, susubaybayan pala ako ni Kong Arnel T. Yung ating mga banat na <laughs> pasensya na, no? Tayo naman po, ang pinagsisilbihan po natin ay lahat po ng mga tangkero. At kung may kinakailangan punahin, ay pinupuna po natin. At kung kinakailangan may purihin, pinupuri natin, no? Ang pagpuna naman po na ginagawa natin ay sa layunin na At least kahit papaano ay nagagamit ninyo itong channel natin, ito pong vlog natin, para maitama at ma-improve yung pong ating, ika nga, eh, mapabuti pa, maaksyonan ito pong mga reklamo na natatanggap po natin sa iba't ibang panig ng kapuluan, no? Tayo naman ay inaabot din po tayo mula Batanes hanggang Jolo. At marami na nga nagsasabi sa akin, no, ng mga kanilang reklamo, ng akala nila, eh, nasa akin ang solusyon. Ha? Wala po. Tayo po yung isang hampas lupa lamang na magtatangke na isang, ika nga ay retailer, dealer din po lamang. <clears throat> So anyway, maraming salamat at napapansin nyo pala yung ating mga pinagkukwento dito, ano? Yung host ng LPG Safety Foundation araw-araw at si Ka Turing po ay sumusubaybay sa inyo. At in fact, nanalo po tayo ng Wetex <laughs> crane scale, ha? O, kailan ko ba matatanggap yan, Congressman? Baka naman kalawangin pa niyan yan, ipadala na agad yan para maibenta ni Ka Turing, maidagdag sa puhunan. <laughs> Hindi ho, siyempre souvenir natin yan sa LPG Safety Foundation at siyempre kay Regasco. Okay, so balikan po natin sa atin pong mga suki, ano? Inuulit ko, ingatan po ninyo na mawala ang inyong mga standard LPG cylinder tank dahil marami pa rin po ang naglipa na na nakikipagpatintero sa kinaukulan. Yung pong inyong mga branded na LPG ay huwag niyo hong i-order ng M-Gas, M-Gas, M-Gas. Mabuti na sana kung ang ipapalit talaga sa inyo ay yung sister brand na nagngangalan na M-Gas, sister brand ni Island Gas. Ang mabigat ho, ang pagkakaintindi ng karamihan, komo de Roscas, ito po ay M-Gas. Dahil nga ito nga yung pinakamurang brand po ng LPG nung araw, nung ito po ay nasa ilalim pa ng, ika nga ay regulasyon ng gobyerno. Eh, balikan nyo po, tignan nyo po, that was way back 1915 hanggang binili yung rights nitong ng Island Gas, ng grupo na ito. No, pero ngayon po, ang M-Gas ay isang brand. Okay, so since yan po ay isang brand, yan po ay sumusunod po doon sa standard ng klase ng mga LPG cylinder tank. Ayan. Okay, so ayan po, makikita ko rin po sa inyo. Ayan. So meron din po tayong, ito, ayan, Regasco, no? Itong Luzon Gas, itong Shine Gas, okay? So yan po ay mga ring type. Ayan po ay mga ring type, ano? Makikita po natin diyan.
Oh. Okay, makikita po natin, ito yung brand, ano? Ito yung trade name. Ito yung tinatawag, Solane. Oh, ha? Ayan yung trade name. Oh, ayan yung quality check. Ha? Ayan yung globe check. Oh, ha? Ayan yung tinatawag na quality check na talagang nagdaan po yan sa Philippine standards na siyang ano po natin, pamantayan po natin o basehan sa mga pamantayan. Okay? So, nandyan din, nakalagay din po dyan yung kung kailan ito kay Solane ay kung kailan ma-expire yung kanyang requalification date. Ano po ba yung requalification date? O requalification, ito po ay proseso na kung saan sinusuri po ang kabuuan ng tangke, kinukumpuni at pinananatili yung mga physical safety condition ng isang tangke, no? Sinusuri nila kung ito pa ba ay pwede o hindi na pwede. So kung hindi na pwede, sabi nga, ay pwede pong yan ay ma-scrap o maibasura, no? Ma-dispose, no? Kanya ho tinatanggap itong mga generic na ito ay dinadala po sa requalification, accredited requalification center para suriin at tignan kung ito po ay ligtas pa na ika nga i-distribute to the market. No, kung hindi na, well, siyempre, scrap na po yan. Ayan, ano? So, andito rin, kung makikita ninyo, andyan yung bigat ng tangke, tare weight, bigat ng tangke pag walang laman. So, ang net kilogram po nito, nakalagay din po dyan, ang net kilogram ay 11 kilogram. Ito ang net weight. So, standard po yan. Lahat po ng mga ganyang klaseng laki ng tangke ay 11 kilogram po ang dapat na bigat niya. Kanya, it is mandatory for an LPG outlet, LPG store na magkaroon po ng weighing scale. Ito po ay, ano po ito, calibrated po ng local government unit na sumasakop po sa isang showroom o LPG store. Para matiyak na zero tolerance po tayo, wala pong mga kulang ng dalawang guhit, kulang na isang guhit, dapat po zero po. Kanya sa mga suki, maging wise po kayo, no? Maging insistent po kayo sa inyong karapatan na dapat mabigyan kayo, mabentahan kayo ng tama sa timbang, 11 kilogram. Huwag ho kayong papayag na ito ay may kulang na dalawa o apat na guhit dahil tandaan po ninyo, ang binabayaran po ninyo ay 11 kilogram. O, ayan, ha? So, pinag-iingat po kayo sa mga Makikita naman na po ninyo, no, yung wala pong LPG store, walang showroom. Tapos makita po ninyo yung kanilang mga kulong-kulong o kaya motor, ang mga tangke ay nilalagay ng pahalang, which is pinagbabawal po. Dahil yan po ay kasama po sa guidelines kung paano po natin, paano ba ang wastong ika nga pag-transport, pag-handle ng mga LPG cylinder. Okay? So ayan po ang muling paalala ni Ka Turing sa ating mga suki o gumagamit ng mga LPG o bumibili ng LPG. Okay, so ulitin po natin, wag ho ninyong wawalain ito pong mga branded na LPG cylinder tank po ninyo. Wag ho kayong masisilaw sa 20 piso, 30 pesos, 40 hanggang 50 pesos na diferensya ng inyong mga tangke. At pagpapalit po ninyo ang inyong mga branded LPG cylinder tank sa mga ilegalista, kolorum, haliparot at mga sumasayaw na ito pong mga Sunday group at mga nocturnal group of LPG outlet and dealers and haulers. Okay? So, nung nakaraan natin ay pinag-usapan natin itong legal na, illegal pa. Saan ka pa? <laughs> Di ba? So, maraming sumang-ayon doon sa ating content na yon dahil totoo po yan. No? Kanya mga may LTO, huwag kayo masyadong matalim ang inyong mga dila dahil ang sinasabihan po natin ay karamihan po dyan ay kasama po dyan mga legal na nag-i-illegal. Paano ba yon? Ito po yung mga legal na may LTO, kumpleto dokumento, pero ang actual na operation po nito ay kabahagi po siya ng tinatawag na mga nocturnal group, ha, of the <laughs> LPG Nocturnal Group of the Philippines. Ayan, ha. Nocturnal, LPG Nocturnal, Nocturnal LPG Dealers and Retailers Association of the Philippines. Ayan. Ha? So, in relation doon po sa mga association, ito po may lumabas na naman na guidelines na implementing rules and regulations still in line with the ika nga, yung pong pag-i-issue po o pag kakandak ng mga training. Ha? O, so, kung matatandaan ninyo, ay inauthorize, no? Inauthorize ng Department of Energy itong mga LPG suppliers natin, ito pong mga may planta, ito pong mga trademark owners na magsagawa ng kanilang ika nga ay mga training, no? Na layunin na pang ano, no, para makapag-comply lamang po tayo doon po sa requirement ng pag-secure ng LTO. Dahil wala pa naman talagang mga accredited na mga training center at hindi pa gaanong klaro yung guidelines o panuntunan sa pagsasagawa po ng mga yung para pagbuo ng tinatawag na program of instruction. Dahil nga Sa ano pa lang ho tayo kumukuha, no? Ngayon ay may LPGIA na nagka-conduct at by way of authorization ng Department of Energy, nag-name out sila ng mga authorized to conduct training to get the training certificate. So ngayon, parang ito pong kadi-discuss lang po nila Congressman Arnel Ty sa kanila pong regular na programa sa LPG Safety Foundation, ay lumabas na po ito pong guidelines na inviting anyone, itong mga organization, legit na organization sa LPG, na pwede nang mag-submit ng mga requirements para sila po ay maging, ika nga, ay accredited training organization na pwede nating puntahan, pagkunan ng mga necessary training o relevant training, particular po dito sa ating operasyon ng pag-LPG. Okay? So, in that connection, eh, nakikita ko, ito po walang pinag-iba sa mga security guard. Eh, lagi ko pong iniuugnay ito pong development sa LPG industry, sa amin pong industry dati, sa security industry. Na nung araw, ayan nga, may mga tinatawag na in-house training na kung saan yung mga security agency ay allowed by just getting a letter of authority, request of authority, etc. And once approved by the Philippine National Police SAGD, PNP SAGD, ay pwede pong mag-conduct itong mga in-house na mga training para i-conduct nila ang training para sa kanilang mga security personnel. At the same time, they can also invite others, no, na, no, ayun, sa in-house talagang yung kanilang mga gwardiya primarily, ang objective nun is yung kanilang mga gwardiya is i-train. So, sa atin po, dahil sa pag-secure po ng ating LTO, ina-allow pa momentarily o temporarily ito pong mga in-house training na conducted by our dealers. Like the Regasco and other brand, nagka-conduct po sila ng in-house and they are authorized and are allowed to issue ito pong mga certification para magamit po natin sa pag-secure ng license to operate. Okay. But now, eh, ito nga, bagong lumabas na yung bagong guidelines. <clears throat> No, hinihintay na lang yata yung pong, as I understand, nandun na po yan sa Daily Tribune, ano? So 15 days after publication, normally ay doon magkakaroon ng effectivity yung guidelines for implementation. So, makikita natin, posibleng ganito na po ang mangyari niyan. Ito po ang posibleng i-expect natin na maging development kasi it's also a source of fund ng Department of Energy, possibly, no, na lahat po na ang ating, ito sinasabi ko ito, pwedeng mangyari ito dahil ganyan ang ginawa eh sa security industry, ano?
Na posible na hindi lamang representative ng isang LPG outlet ang ano, no, ang may mga training. So it could be a mandatory that all and every, lalo na po yung mga rider natin, or bago ito pumasok, kinakailangan ay pwede yung mag-undergo muna, mag-enroll muna ng certain training, no, in connection po sa ating operation, sa ating LPG. So it could be na i-shoulder ng hiring outlet, or it could be, depende po kung ang isang aplikante ay talagang willing mag-apply at pwedeng iobligahin ng LPG outlet o mag-training ka muna dito. Ha? Parang mga ano yan eh, sa mga security. Kahit walang sa security agency, kahit walang job opening, kahit walang hiring, no, opening sa kanila, eh itong mga officers nila, security officers, kukunin nila yung papel, then imamandatory, mag-training ka muna doon sa kanilang kilalang training school. Ito, ano ko lamang ito, no? Eh, haka-haka ko lamang ito. Ito yung sa pantaha ko lamang na pwedeng magkaroon ng ganyan. Eh, paano mabubuhay itong mga training organization na ito kung hindi magkakaroon ng mandatory effect itong mga training na ito? At siyempre, alam mo naman, alangan namang yung may-ari lang ang may training na hindi naman talaga sila madalas magkaminsan na sila ang naghahatid ng mga tangki sa mga customers, kundi ang riders. So, natural na dapat lang na talagang si rider ang merong nararapat na training. Kaya yon, no? Pwede rin yan na itong mga training organization na ito ay mag-certify ng isang applicant for LTO na ito ay pumasa sa, ito ay meron ng mga training, ganyan, etc. Kaya ayan po, no, eh, pahapyaw lamang po yan base sa aking pagkakaintindi, no. Anyway, hindi naman ako nagtagal kanina dahil busy po tayo. At siyempre, eh, masaya tayo na kilala pala tayo ng Regasco. Kilala pala tayo ni Congressman. Although minsan lang yata kami nagkita, meron naman kaming souvenir na nag-photo ops naman yata kami during my first meeting with the Regasco team. Although bago kami nag-meeting, matagal na akong nagkiyakyaw-kyaw doon po <laughs> sa head office nila dyan sa Caloocan nung araw pa na tayo pa ay wala pang mga LTO. Okay? So, Ayan ang latest, no? Next ay may nagtanong po sa ano, may nag-post po sa ating social group in the guise of an anonymous. Okay? Eh, sabi niya, ito raw bang, kasi yung planta nila, na dahil nga itong mga series na inspection, hinuli itong mga shine gas, etc., mga generic na walang mga ganito, mga emboss, at walang mga pangalan ng shine gas. Ang ginawa daw, ang sinuggest daw ng kanilang planta is binigyan sila ng silk screen. Ayan na naman. Yan po yung ginawa na ng kilala nating mga planta dyan, somewhere there in Bulacan area, in Valenzuela. Eksaktong eksakto talaga yung ano na yun eh, yung post ng kapatid natin na yun. Talagang eksakto yung sinasabi mo. Nag-i-issue sila ng mga silk screen sa kanilang mga suking hauler, dealer. At yun ay nag-dinidistribute sa kanilang mga LPG outlet. Oh, LPG store. So, itong sa LPG stores, iano niya yon, ididikit niya yon sa body, si cylinder, at pipinturahan niya. So, magmumukha ng brand. Ang tawag dito, hindi ho, eto ba, hindi na kami uhulihin? Abay kapatid, meron po tayong tinatawag na requalification center. Kapag generic po yan, kinakailangan pong dalhin yan sa inyong mga dealers, sa inyong mga brand, at sila sa inyong mga planta, sila ang responsable para dalhin ito sa requalification center to undergo requalification process, whether or not the cylinder tank is still safe <coughs> for the distribution to the market. No? Oh, hindi yung dahil ano, walang pinag-iba yan. Pipinturahan mo lang pala eh, lalagyan mo lang pala ng ano. Okay? So, although kaya natin gawin yan, pwede natin sabihin na ginagawa natin yan nung araw, pero since merong organization at merong dapat na mag-handle ng ganitong na job, ay siyempre, sila ang authorized. Hindi po pwede na tayo-tayo na lang at lalagyan natin ng pintura. Wag ho kayong maniniwala dyan at nilalagay lamang po kayo sa peligro, kapahamakan. Eh, ulitin natin, napakataas, napakalaki po ng penalties, ng mga fine na ipinataw na po dyan. Dahil para talagang pigilan na po at ilimita at mawala yung mga ganyan. Huwag ho kayong gagaya sa mga ilegalista at mga kolorum na gawain. Nandyan na ho kayo, nagka-LTO na ho kayo, eh, panindigan na ho nyo yan. <coughs> Lumipat na lang kayo ng ibang larangan ng hanap buhay kung babalikan nyo pa po ang pag-iiligal. So, hayaan nyo nang sila ang mag-illegal, basta ikaw, legal. Okay? So, Mabuhay po tayong lahat at sana ay nagkaroon na naman po tayo ng kaunting ika nga kaalaman, nadagdagan na naman yung impormasyon na dapat natin gawin. At siyempre, shout out po sa lahat. Ha? So, shout out mula Bulacan, Metro Manila, Cavite area. Si Mr. Ricardo Cunana, no, kumusta ka na dyan? Si Mr. Baltasar dito sa may Santa Lucia, kumusta na po kayo? Si Mr. Joseph De Vega, yung taga Camarines Sur, taga Cavite, yung dalawang babae dyan, nakilala ko dyan. At siyempre sa ating kaibigan dyan sa Department of Energy, kung nanonood ka, naimbag nga rabiim, kabsat. Okay? At siyempre, shoutout na rin kay Regasco dahil na-shoutout nyo, nabanggit nyo yung aking alias sa ating vlog, si Ka Turing. Maraming salamat po. At any rate, tuloy lang po ang ating serbisyo na pinagkakaloob sa atin pong mga mahal na suki. Yan ay to educate them. Talagang sukdulang, hindi naman sa ako nakikipag-away sa mga customer. Pero pag talagang hindi nila nalalaman, nila naintindihan, ipinaliliwanag natin. Kasi sila rin po, para din po sa kanila yan eh. Kanya natin sinasabi na hindi ho. Ang tawag dyan is generic. Kung walang ano, generic po yan. Kaya pag may nag-order sa akin, titignan ko muna, ipasesend ko muna sa FB page ko para ma-qualify natin. So ayan po, at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po.